Minasan, konnichiwa. Ngayong araw na ito ay magagasoline tayo. Dahil dito sa Japan, self-service ang pagagasoline. So, sinubukan ko ng mag-gasoline. Actually, itong Kuruma ay hindi akin. Ito ay sa aking tomodachi. Nahirapan pa ako mag-press yan. Dapat pala, idiin mo ng mabuti para may lumabas. Idiin para may lumabas. Kaya idiin mo pa sell. Yan, yan. Idiin mo lang, idiin. Yan. Ayan, at may lumabas na nga. Kayo ha, baka iba na naman yung nasa isip nyo kung ano yung lumabas. Siyempre, gasolina yun. Ayan. Uh, actually, eh, pupull tank natin to. Um, sasakyan, Kuruma kasi to ng friend ko. So, I try ko lang din ma-experience. Baka malay mo, one day, magkakuruma ako para at least, alam ko na mag-self-service, mag-gasoline dito sa Japan. So, sa mga gasoline station dyan, baka nangangailangan kayo ng staff, nandito lang ako, ma- marunong na rin ako mag-gasoline. Diba? Ganun lang, press lang ng press. Para may lumabas at idiin mo talaga para may lumabas. Ayan, medyo nangawit ako ng konti ng slight dyan kasi medyo matagal eh. Medyo matagal siya na lumabas. Yan. Ayan, tingin-tingin kasi hindi ko pa marunong talaga. Ayan, antayin mo lang. I really hope na talaga one day magkakakuruma ako. Sana, sana, sana. Kaya konting kembot pa at konting lakad-lakad, tulak-tulak para magkakuruma. Ayan, medyo malapit ng puno dyan. Ayan, konti na lang. Konting-konti na lang. Mapupuno ka na talaga. Ayan, ang dami-dami namang gasolina ito. Unlimited. O, ayan. Tapos na nga. Tsaka pinataktak pa sa akin ng tomodachi ko para di daw masayang yung gasoline. Ayan, taktak mo. Tapos yan, namali pa ako. Imbis na yung maliit mo nang mauna na isara. Bago yung malaki. Then, double check, double check. Kung nalock talaga. Then, dinouble check ni Tomodachi kung talagang nalock, then close. Ayun na nga, tapos na. Ganun lang kasimple mag-gasoline dito sa Japan. Ayan, ipasok mo lang, ipasok mo lang cell. Yan, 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 ipasok mo yan. Yan, ganyan. Hirap pa dyan eh, minasang. Mata ne.